Ako pala si Captain Jonathan D. Octa, officer dito sa 66IB, member of class of OPC Class 67, Lakanlawig, and member ng Scout Ranger Class 212, Birador. Trained to kill, pero isa sa naging greatest accomplishment ko is yung nakaka-captured kami ng Guerrilla Front Secretary and naligtas namin yung hindi lang yung buhay niya kundi yung buhay ng kanyang anak sa sinapupunan niya at nagkaroon kami ng pagkakataon na mabigyan yung kanyang ano, mapagpatuloy ang kanyang buhay, mapagbago. At yun, sa ngayon, naging inspirasyon din siya ng kanyang mga kasama at nag-surrender din to kalaunan sa time na na-captured namin siya. And ngayon, naging ano na namin siya, kaibigan at kaisa na sa ating gobyerno. At yun nga, kaibigan na rin namin siya sa pagkakataong ito. Ang isang young officer, ito yung foundation ko na sa mga combat experience ko at sa mga tao na naging inspirasyon at nagturo. So, naging successful yung aking military professionalism dito sa Philippine Army.
Salamat, Ranger.
Ranger, lead the way!